Ayan po at isa pong mapagpalang pagbati ang gusto ko pong ipahatid sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. At sana po ay siyempre nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, lahat ng uri ng sakit, lahat ng uri ng mabibigat na problema. Sana po ay mailayo kayo dyan. At bagkus siyempre ang darating sa inyo yung swerteng walang katapusan. Ayan po. At siyempre, kagaya po ng aking sinasabi rito, hindi pa rin po nawawala yung ating pagdarasal na dito naman sa mga politikong mga kawatan ay mga matay na lang kayong lahat. Ayan. Maliwanag po ang stand natin dyan sa lahat po ng mga kawatan ay sana ay magkanda tumba-tumba na now na. Ayan. Pero sa pagkakataon pong ito, sa oras pong ito, ay wala po muna akong itatopic na mga bilat. <laughs> Dahil nga po gusto ko lang pong bigyan daan itong ating komento para po dito sa naging hearing po ng Blue Ribbon Committee ni Senador Marcoleta. Ayan po. Na kung saan po ay aba ay ano to? Lumabas na po. Lumabas na po dyan yung initial pong lumabas na itong mga congressman. Kaya nga po yun lagi ang hamon ko dito sa mga animal na mga congressman ito eh. Diba? Kasi hindi naman po talaga ako magkakamali na magsabi na iyan yung mga numero unong mga kawatan ng mga congressman na yan. Yan po, lumabas na po yung mga initial. Pero sa susunod pong hearing nila ay tahasang ibubulgar na po, papangalanan na po yung mga congressman na makakawatan. At nabanggit na rin po dyan, itong congressman dyan sa, itong sinalagi ko sinasabi yung Dong Gonzales, na siya na yung congressman, siya pa yung kontraktor, siya pa ang labor, siya pa ang supplier, siya pa ang may-ari ng hardware. Kaya ang nangyari, yung kanyang dike dyan na project, giba-giba na dyan sa Pampanga. Kaya yung sinasabi ko sa inyo, tiradorin nyo na yan, congressman nyo na yan. Dahil yan ang salot sa lipunan, salot dyan sa inyo sa Pampanga. Sinasabi ko na yan, ngayon lumabas na. Ha? Hindi pa man kwan, Hindi pa man nasusundan yung hearing na yan ay may mga lumabas na na mga congressman nga at inamin na po ni DPWH na si Secretary Bonoan. Ayan. So ngayon, balido ba yung ating pagdarasal dito na lahat sana mga kawatan ay magkatumbahan na o di kaya maimpatso na yung mga animal na yan? See? Grabe. Mga kababayan, ha? Doon po sa mga hindi pa nakapanood ng hearing sa Senado, imaginin mo. Ito po ay araw-araw pong gastos ito, ha, ng flood control lang. Flood control na pinag-uusapan natin dito. Ha? Imaginin mo, 1.4 billion araw-araw ang gastos ng gobyerno dyan lang sa flood control project na yan. Imaginin mo yan, mga kababayan. 1.4 billion araw-araw na gastos na binabayaran ng gobyerno. Imagine mo yan. At ang total lang po, sabi ko nga po, doon lang po sa mga hindi nakapanood lang at doon sa mga hindi talagang sinadyang hindi makapanood, para lang po sa kaalaman ninyo. Ang total po ng pirang ginastos at winaldas nitong mga animal na mga kontraktor na ito at itong mga congressman na ito. Alam niyo po ba kung magkano? 64 trillion pesos ang ginastos ng mga animal na mga kongresistang ito. Hindi po ba tama lang na ipagdasal natin, sabay-sabay natin ipagdasal na magkamatay na lang itong mga ito? Oh. 64 trillion. Imaginin mo yan. Flood control project lang. Imaginin mo. Yung pumunta kay Wawaw na multo. Multo po ito kasi ang sinasabi po nila sa hearing ay ghost project, ghost project yan. Ibig sabihin, multo. Walang katotohanan yan. Wala ni sa panaginip yung project na yan na pinagkagastusan ng gobyerno na ibinigay lang dito sa kontraktor na wawaw na ito. 5 billion total, 5 billion initial. Total na napunta sa kanya ay 9 billion.
Multo po ito, multo. Kasi sila po ang nagsabi niyan at kinumpirma po ng DPWH na ghost project. Ah, see? Imagine mo yan. 9 billion ang total na napunta dito sa Wawao na ito. Kaya ganun na lang po karami at patuloy pa pong dumarami ang mga kababayan nating walang masaing. Bakit ba, Mr. Verana, lagi mo lang sinasabi na dumarami at napakarami yung mga kababayan nating walang masaing? Bakit ba yan lagi ang sinasabi mo? Opo, mga kaibigan. Kaya ko po laging sinasabi yan kasi regular ko pong iniikutan itong mga ito, itong mga kababayan natin. Kung inyo pong natatandaan dyan sa aking mga vlog na nakaraan, dati po itong mga iniikutan ko, 1,000 families lang po yan. Nasabi ko rin po yan na kaya parami ng parami dahil ngayon po ay naging 3,000 mahigit na po families po ang pinag-uusapan natin dito. Hindi po tao, families. Na kung saan bawat pamilya ay may membrong 3, 4 hanggang 5. Imagine niyo yung dami na yan. Kaya po walang katapusan ang bunganga ko ng pagsasabi nito dahil ako po mismo ang umiikot dyan at ako mismo ang tumutulong at nagbibigay ng kahit papaano may masaing itong mga taong ito. Kaya yun nga po sinasabi ko madalas, kung gusto po nila akong i-challenge dito itong mga kawatang mga animal na ito, ng mga congressman na ito, nakaready po ako na isa-isahin kong ituro sa kanila, samahan ko pa sila dito sa mga regular kong mga tinutulungan. Regular kong sinusuplayan ng kahit papaano ay may makain sila. Kaya ganun na lamang po ang challenge ko sa mga ito. Dahil sinasabi ko po rito, dito sa dinadaldal ko, kapag wala akong maituro sa kanila, wala akong maipakita sa kanila na mga taong mga sinusuplayan ko or tinutulungan ko para makakain kahit papaano itong mga ito, gilitan ninyo ako ng liig. Pero kung mayroon akong maituro sa inyo at makumplito ko yung 3,000 mahigit na pamilya na iniikutan namin ng team ko, kayo ang gigilitan ko. Yan po yung challenge ko sa inyo. Nakakapag-init lang talaga ng ulo. Dahil sinasabi ko naman po sa inyo, Napakayaman ng bansa natin. Ha? Kahit maliit lang po itong bansa natin, napakayaman ito. Ako na po ang magpapatunay. Dahil kung inyo pong makuha yung aking mga hint dyan sa inyo ng mga kamu-kamuting dilaw na yan, doon po kayo mag-iisip. So ang ibig ko pong sabihin, sa kabila ng napakayaman nating bansa, ganun din karami ang mga nagugutoman at walang masaing. Yun po ang pinupuntos ko dito. Tapos ngayon lalabas po itong mga trilyon-trilyon po na mga gastos itong flood control lang na ito ng mga sira-sira na mga hindi lamang po substandard to, talagang sub-subs talaga, sub-substandard talaga. Oh. Ngayon giba-giba. Tapos yung mga kwan lang, yung napunta lang dito sa 15 kontraktor lang na mga kwan na ito, itong mga peke na mga kontraktor na ito. At mga demonyong mga kontraktor na ito, imaginein mo, 435 million bawat isa. Ay iba po dyan, may 4 million, may 5 million, may 9 billion. Billion po pala, hindi million. Imaginein mo yan. Sino ang hindi manggagalaiti dito sa banghayop nito? Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Kinumpirma na po mismo ng sekretary ng DPWH na si Secretary Bonoan na talagang may mga ghost project o di kaya multo na project. See? Noon pa po yan, paulit-ulit ko yan, Dong Gonzales dyan sa Pampanga. Ha? Kaya ko alam yan dahil marami din po dyan na mga tinutulungan ko, mga binibigyan ko na kahit papaano ay makatikim man lang sila ng kanin at hindi na lang kung ano-ano mga damo dyan, mga kung ano-ano. Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Bataan. Nakakarating po kami dyan. Pag pumupunta po ang team ko dyan, laging tatlo ng tatlong truck kami dyan. Dala-dala po namin yung kaunting tulong para sa kanila. Maliban po po yan dito sa mismo sa amin. Tumatawid pa po ako dyan.
Kaya yun po yung sinasabi ko sa inyo na ito pong ginawa ni President Duterte na Skyway Stage 3 na yan, gamit na gamit ko po yan pagka ako po ay pumupunta dyan sa mga lugar na tinutulungan ko po. Kaya alam ko po itong Dong Gonzales ito na congressman ninyo dyan sa Pampanga na numero unong kawatan to. Ngayon, nabulgar na rin po, nabanggit na rin po sa hearing dyan sa Senado kahapon, yung Sunway. Yan pong Sunway na yan, na kontraktor na yan, pag-aari po yan ni Zaldy Co na taga Bicol. At yan pong Zaldy Co ninyo na yan, yan po yung nakabili siya ng helicopter, nakabili din po siya ng eroplano. At nabulgar din po dyan sa hearing na marami po dyan ng mga empleyado ng DPWH, DPWH nga, na may mga mansyon na bahay dyan sa mga exclusive subdivision na kilalang kilala dyan sa Manila. See? Kaya yun ang sinasabi dati ni President Duterte, ang most corrupt na ahensya ng gobyerno, yung BOC, Bureau of Customs, at saka yung DPWH. Lumabas po eh. O ayan. Makakatanggi pa ba dyan si Zaldy Co? Yun po yung sinasabi ko na abangan po natin yan. Dahil ang gusto ko pong makita talaga rito yung may makulong na congressman at saka itong mga kontraktor na ito. Tingnan natin kung hanggang saan ang kwan ito. Ang kakayanan magpakulong itong mga taong ito, mga senador na ito. Pero wag mo nating asahan yun ha. Kasi po ang Senado, kagaya po ng Blue Ribbon Committee na yan, siya lang po ang magre-rekomenda yan ng kasuhan yang certain na tao na yan, congressman man yan o contractor man yan. Hindi po ang Senado ang magpapakulong, kundi irerekomenda po yan. Ay kung yan po mga yan ay government official, yan po ay sa ombudsman. Yan yun. At kung hindi po yan, ay sa regular court po eh, isasampa ang kaso ng mga yan.
Kagaya po yung wawaw na yan. Gusto kong makita na nasa kwan yan. Nasa Muntinlupa yung hayop na yan. Imaginin mo. Pero sabi ko nga po, noong nakaraang vlog ko, hindi po talaga natin maipupuli blame itong mga kontraktor. Kasi nga po, di ba sinabi ko nga po sa inyo, na kapag halimbawa na lang natin, ang proyekto dyan, yung isang lugar po na yan, halimbawa isang metro na yan, ang proyekto, yan ay nagkakahalaga ng 1,000. Kunwari lang po ito, nagkakahalaga ng 1,000. Yan proyekto, halimbawa na yan. Ang mapupunta po dito sa mga congressman ito at mga kung sino-sino pang mga bibigyan itong mga animal na ito, 700 po. At ang matitiran lang para sa project na lang, 300 pesos na lang yung particular project na yan. Gusto ko lang pong imagine ninyo kung saan pupunta yung 300 pesos na yan, na samantalang dapat yan ang magagastos dyan sa isang particular na project na yan ay 1,000 nga po. Oh. So since na ang matitira lang 300, gagawin po nitong mga kontraktor na ito, iso-substandard na po nila. Halos paaamuyin na lang nila ng simento. Halos wala na pong simento, paaamuyin na lang nila. Kaya yun po yung hinawakan ni Bangag na si Diki dyan, di ba po, na nadudurog sa kamay. Ganyan po eh. So, saan pupulutin itong mga kababayan natin kung ganyan lagi? Taon-taon babadyitan mo ng bilyon-bilyong piso ang mga project na yan, na mga flood control project na yan, na kung saan overdraft po tayo. Ha? Ang ibig sabihin ng overdraft po tayo, yung mga ginagastos po natin na trilyon-trilyon na yan ay wala naman pong pumapasok sa atin na ganong amount. Ano ang pwedeng mangyari? Ang mangyayari, mangungutang ulit tayo sa ibang bansa. Yan po yan kasi wala po eh, overdraft nga po tayo. Utang ng utang tayo o kaya utang ng mga putang, nako. Ganyan po ang mga, kaya ini-explain ko lang po sa inyo. Yan po ang talagang nangyayari na wala naman trilyon-trilyon na ganun kalaking ginagastos. Dito lang sa particular flood control na ito.
Wala pong ganun. Oh. Dahil walang ganun na pumapasok sa atin ng mga ganong halaga, mangungutang. Sino ngayon ang magbabayad? Tayong mga Pilipino. Nanakawin ng mga putang inang mga congressman na ito, tayo ang magbabayad. Ito talagang tambaluslos na ito, ang impyerno sa... Ito ang pan talaga, piste talaga ng lipunan tong hype na tambaluslos na ito. Siya ang nagpauso para laging nagturo na kung papaano magnakaw yung mga alipores niya dyan. Imagine niyo ha, yun lang pipirma sila sa kuan, sa para ma-impeach si Sara, magbabayad itong animal na tambaluslos na ito ng 150 million doon sa mga pumirma. 215 na kongresistang binayaran ng 150 million para lang sa impeachment ni Sara. Na samantalang, kung inyo pong titingnan, yung sinasabing 125 million kuno na confidential fund ni Sara Duterte, wala po yan sa dulo ng kuko ng inyong kalingkingan. Kumpara dito sa confidential fund ni Jonvic Remulla sa DILG. At ganun din sa kalahating bilyon din na confidential fund nitong si Boying Remulla na kapatid ni Jonvic Remulla. Tigkakalahating bilyon po yan. Confidential fund. So ngayon, 125 million ang hinahabol nyo kay Sara Duterte at gumastos pa kayo ng tigwa 150 million para lang sa mga congressman na mga people para lang mapalayas nyo si VP Sara. Maliwanag na po yan. Dapat talaga ito, ha, ginigilitan na itong mga ito. Wala na po sa katinuan ang mga pag-iisip nitong mga politikong ito. Kaya yung sinasabi ko nga po, nako, mabigyan lang ako ng pagkakataon diyan na mailagay ako sa DILG rin pag hindi ko ginilitan lahat itong mga ito. Maniwala kayo sa akin. Nakakapanggigil lang.
Utang kayo ng utang ng ina ninyo, ang magbabayad kami. Lahat na yan, hindi pa naipapanganak na yung mga apo ng mga apo ninyo, may utang na. Dahil sa mga hayop na mga congressman na ito. Oh. Di ba? Hanggang ngayon, impeachment pa rin ang pinag-uusapan na kahit na patay na yung impeachment na yan. Kasi nag-MR-MR pa sila, motion for reconsideration itong mga tanga na mga congressman na ito. Yan pa rin ang pinag-uusapan, wala pa rin kamatayan. Sige nga. Putya. Dahil sa kagustuhan itong tikbalang na Romualdez na ito, na siya ang maging presidente o di kaya man siya ang maging prime minister. Kasi nga, di ba, inattempt nila yung mabago yung 1987 Constitution na kung saan ay yung nilalakad nila dati na PI-PI na yan. Talagang PI kayo mga animal kayo. Puta ng ina ninyo. Oh, People's Initiative kuno. Ay, nako. Grabe. So, sabi ko nga po, ganun, kaya ganun na lang po ang galit ko. Dahil unang-una, habang may mga ganyan na mga lumalangoy sa pira, ha? Karami naman nating mga Pilipino ang gutom. Napakarami nating Pilipino ang hirap na hirap sa buhay. Lalo ngayon, binaha pa itong mga marami nating mga kababayan. So dagdag perwisyo sa kanila dahil din sa kagagawa nitong mga animal na mga kongresistang ito. Yan ang totoo. Anyway, talagang hindi maiwasan yung pag-init ng ulo ko. At bibigyan lamang po natin sandali bago po tayo magwakas ay pare-pareho po tayong magtatanong dito sa mga senador din, ha, no? Di ba? Kayo. At ngayon ko lang din nalaman doon sa mga nakapanood ng hearing sa Blue Ribbon Committee ni Senador Marcoleta.
So, di ba? Ang sinasabi ni Zubiri na nagpa-drug test na rin daw siya. Kasama yung kanyang 35 na employee. Putya naman. Anong pinaggagawa ninyo? 35 na empleyado bawat isang senador sa inyo. Ay putang mga puta kayo. Anong pira namin ang ginagastos ninyo, manghayop kayo. Yun ang sinasabi ko, masyado kayo napakaluho. Wala kaya wala na kaming mapili sa inyo, mga animal kayo. Talagang gusto nyong lumangoy sa pira at gusto nyong lumangoy sa burak itong mga kababayan ko. Anong pinaggagawa nyo sa 35 na employee? Zubiri, yan ang tanong ko. Ganon din, nagpa-drug test na rin daw si Raffy Tulfo. At kasama rin daw, nasa balita, kasama rin daw na naipa-drug test niya yung mahigit niyang 30 na employee. So ibig sabihin, baka lahat yan sila mayroon 35 na empleyado. Ay putya naman kayo. Anong klase kayo mga animal kayo? Kwan pa ba kayo? Mga tao pa ba kayo? Anong pinaggagawa ninyo na mga hayop kayo? 35 na empleyado. Kami rin ang nagbabayad niyan. Kami rin ang nagpapasweldo niyan. Kasama kayo ng mga buwisit kayo na ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Ha? Magpaliwanag kayo dyan. Sa bibig po yan ni Zubiri. At sinabi po niya, nagpa-drug test na siya kasama yung 35 niyang employee. So ngayon, ina-assume po natin na lahat yung mga yan, na mga senador, mayroong ganyang karami o higit pa na empleyado. Hindi ba't sinasabi ko rin dito dati, mayroon pong senador dyan na 50 ang bodyguards. Bodyguards pa lang po yan, 50 na. Ay po, naku po, dapat talaga itong dapat talaga buwagin na yan. Buwagin na talaga yung Senado at Kongreso na yan. Ito talaga yung totoong mga piste ng lipunan. Sa totoo lang po, hindi po ako nagmamalabis dito ng pagsasalita. Pero bakit nga po, sa isa kang senador na puta ka, magkakaroon ka ng empleyadong 35, yun ang hindi ko maintindihan na animal ka.
Yan ang hindi ko maintindihan. Anyway, kayo din mga kaibigan, sa makakapanood po nito, tanungin niyo po rin po sila kung bakit, anong pinaggagawa nila sa 35 na empleyado nitong mga unggoy na ito na ang papangit pa naman lalo na itong Tito Sotto na bagsak na bagsak na yung aybag nitong gagon to. Nandiyan pa rin na matandang huklubang ito. Pinagkakagastusan namin kayo ng mga wala kayong kakwinta-kwintang mga tao. Buwak ka ng ina ninyo. Salamat po at bago po ako magwakas, ay siyempre, hindi ko po pwedeng kalimutan na sabihin sa lahat ng mga subscriber ko, mahal na mahal ko po kayong lahat.